Newsline.
Samantala, iginiit ng Marcos Jr. Administration na nakatutok pa rin ito sa pagbaba ng bilang ng mga Pilipinong mahihirap. Ayon kay National Economic and Development Authority Secretary Arsenio Balisacan, target ng gobyerno na maibaba sa 9% ang bilang ng mga mahihirap bago bumaba sa pwesto o bumaba sa pwesto si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Dagdag pa ng kalihim na maraming beses na hinagupit ng mga bagyo ang bansa na nagresulta ng pagtaas ng food inflation, kaya tugon ng gobyerno ang food stamp program, pagtanggal ng mga pass-through fee at pamamahagi ng tulong pinansyal sa mga magsasaka ng bigas kasama ng mga mahihirap na individual. Binigyan din pa ni Balisacan na prioridad ng gobyerno na gumawa ng mga pulisiya at programa na lilikha ng maraming trabaho. Inilabas ng kalihim ang kanyang pahayag matapos lumabas ang ulat ng social weather stations na halos 0.5% ng mga Pilipino ang maituturing na mahirap.
Newsline.